Ang mga ito ang puno ng akal. Ito ay ginagawang walis tingting at walis tambo. Ngayon, kukuha ako ng gawin kong walis tingting. Ito yung magandang gamitin sa piggery. Mahaba ito at matibay. Sa susunod na vlog ko, makikita nyo na matapos ko na. Hanggang dito lang muna. Bye! Ito lahat ang kinuha ko. Isa lang naman ang gagawin ko muna. Tara na, uwi na. Kasi busy pa ako. Marami akong <laughs> gagawin sa piggery. Ito na ka-farmer. Tapos na yung walis tingting na ginawa ko. Tatalian ko na. At pag-ibilad ko lang ng mga kahit 3 days, pwede na gamitin kasi hilaw pa, kakukuha lang kanina. Talian ko na.
Yan. Okay. Tapos na. Okay, tignan mo nga.